Tara, nagsugod na si kuan.
Eh mga guys. Sugod naglag-lag mi kay puslan man nagmarites kung kinabuhi.
Sudan ang kanang kuan, ang balay-balay sa pati. Ano to ang balay-balay sa
Let's problem.
Tara, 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 tara.
Nya namo aning sakyanan na kadak ah.
Balay.
Ito na sa daw. May pamin ana mi sakyanan nila ni kadak adre.
Ato ra i kuan. I-update rin sila sa sulod. Ayos kay sulod ani bay.
Wa mo ingon anay pagpalit.
<laughs> O man sad mi nga ni.
<laughs> Daghan man marites tong kinabuhi, mag-vlog lang na ani mao na.
Unsa na sila pre basher?
Basher,
Aw, pasalamat yan.
Pang bash mo sa mga ha.
Pero di man may kay bawa ani pero amor amor ra kanang kuan, kabuangan ba. Basin di. Kaluyan ko na sa kanang kuan, Ginoong gagmay.
Oh,
Larot,
gamay ra ka filter.
Larot,
Cover.
Larot nang yate ah. Problema ani kay aircon ra gyud. Aircon ani. Dako kayong kuan na. Balay man eh. Ito ni kuan nang iya aircon na nang yate. Ah, kadako sa aircon yate no. Trabaho na po taning kuan. Aircon nga sakyanan. Sakyanan siya pero murag balay. Ah, wala. Ayos kayo. Duot ta sulod ani ah. Pay higdaanan diri. Ayos kini biyahe-biyahe long ride. Trabaho na to kay wala na aircon. So yan nato kaya ba ni? Ford. Na aday diri mga kuan ay kuryente. Ayos kayo. Ayos yung setup. Circuit breaker.
Aircon sa babaw. Grabe ayosan nga sakyanan. Adi ara, update na to. Okay. Oh. Ilisan. Repair pa kaana nga. Moilis raman sila dire. Pag o eh.
Butang ng cellphone.
Ay butang cellphone.
Sige.
Asa man ni nato ibutang?
Gunit di.
Oh.
Sige. Habo ah, habo ah.
Buwan. Ano naman ipapilit?
Mag-vlogger lang ano siya kay daghan magmarites iyang kinabuhi.
Oh, dara. Di mo na. Hala.
Ang naong vlogger be. Oh.
Hala. Dungkoy na eh.
Trisi par, trisi par. <clears throat> Dara, diha ni siya. Sayon ba kayong inatal? Naong sa vlogger. Oh.
Engineer.
Iwatag na akong engineer pre.
Yate. Dirang update sa caravan. Dako nga sakyanan Ford. Mao di ang iya kanang PSI sa low side. Moabot siya og kanang 70, moabot 90 ang PSI sa low side. Kay ang orifice tube niya walay sulod oh. Naa na siya location ana niya, nasa high side na siya ibutang dapat ang orifice tube niya. Mura ra gyapon na siya filter. Nya wala man ni taori mo ning dire-diretso ang kanang kuan niya. Ang customer may nagpalit da compressor. Palit siya compressor kay compressor lagi daw problema. Ato ni check kon siya, dili siya mosugot kay bag-o daw ni. Karon gitao dato compressor na-install nato. Okay na, nagkuan ko siya, nag-vacuum ko. Butang nga na ko siya kanang oil, compressor oil. Nagbutang ko freon. Nya karon upon checking abot gyapon siya 90 PSI, maabot 100.
Bong ta dili man gihapon mo kuan ang kompresor, dili man kagunit siya. Pag kukuan ta naglunod. I-check nato karon wala goy sulod oh. Ang tawag diay niya ato sa katong murag filter o orifice tube na siya. Ana karon. Ilisa nato to requestan, tan-aw nato ikahuman. Dirang orifice tube. Mao ni siya. Mao ni siya ang dire. Tuara didto par. Aw, naa siguro dire paday sa. Dire ni sulod oh.
Ha?
Dara. Nataod na nato. Ang problema di ani niya, kung wala ni siya kanang kuan, wala ni siya orifice tube, kuan igbutang nimo sa manifold gauge, ang imo low pressure taas kayo. Ang high pressure nimo normal ra siya, pero imo kuan low pressure taas kayo. Mao siya hinungdan sa orifice tube kung wala na siya. Kung stuck up pod siya mao siya kuan. So ato ni itaod, update na to niya. Tanawa ang atong low pressure karon. Apil na sa kanang kuan, kontrol to. Dira. Ayos na kayo. Mao to problema niya, girequestan ni siya kanang kuan kompresor. Okay ra diay katong kompresor. Ila man ni gibag-ohag evaporator. Ang kulang ra ni nila, wala nila matawad ang kato kuan orifice tube. Mao kulang. So karon tanawa. 30. Sa una moabot ni siya sa kuan 70. Ayos kayo. Ato ni siya lundan og 35 aron ayos ning bugnaw niya. Steady sa daw. Oh. Okay ra, trip off na. Oh. Goods. High pressure oh. Wala na kaabot 300, okay ra na eh. Nara sa 200 kapin. Kini kulangan pa siya gamay. Kulangan pa ni gamay. Wa makabot 300 ni. Kaya pabot ko bisan mga 250 high pressure niya. Ayos kayo, nagmoist oh.
Alas. Daog na. Ah, dara. Kumana. Oh. Ang buang mo na ay magsigig sirbato ng panaway sa tuba-tuba. Ah, na babay na karaban. Karaban man siguro ni. Suno lang punta sila.